Intro, intro.
Lulutuan ko kayo kasing sarap ng pagmamahal sa'yo.
Eh!
Bakit uhaw sa iyong sayaw?
Eh! Eh!
Bakit ikaw
May orasyon, guys!
Di bibitaw sa iyong
Oo, oo, oo. Intro, kabigil Lennon.
So, nagluto kami ng ano kasi maraming order. <laughs>
Sarap, guys.
Nature trip kami ngayon, gar.
Oh. Mang Kepweng.
Ayoko magsisi na hindi ko nasabi. Habang ang puso mo ay wala pang may-ari. Oo, nais ko mabuksan pinto ng iyong
Grabe magluto yung mga ano, yung mga dancer ng Adonis. <laughs>
Bakit uhaw sa iyong sayaw?
Eh!
Bakit ikaw
Eh! May orasyon, guys!
sa iyong sayaw?
May orasyon.
Lulutuan ko kayo kasing sarap ng pagmamahal sa'yo.
Eh!
Wala naman akong masamang intensyon sa'yo. Nais ko lang naman ay konting attention mo. At ang tanging hangad ko lang ay iyong kaligayahan na hindi magbabago magpakailanman. Oo, nais ko mabuksan pinto ng iyong puso para sa'yo ay
Asan yung ano, muscles? Ayun o.
Nilagyan mo asukal, pre?
gagawin ang lahat, makamit lamang ang pag-ibig
Oo. Kulang sa tamis eh.
Tanggalin ba natin yung shell?
mo. Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi. Nais kong mayakap ka bawat araw at gabi. Aaminin ko na rin na ako'y may pagtingin. Huwag ka sanang mainis kung masyadong mabilis.
Uy!
Well, this is what is on my mind. And I'm gonna make you cry. Promise ikaw iiwan habang buhay.
Guys!
I love you day and night. I just wanna make you mine. This is for real, no lie, until I die. Kung ika'y akin.
Eh! Eh! May orasyon, guys!
Pero kaya pala sumasarap yung ano eh.